Nasa linya po natin ngayon, kasama natin ang Assistant Professor, uh, si uh, J C Punongbayan, isa pong uh, ekonomista. Magandang umaga, J C.
Hello, magandang umaga, D J Chacha at Manong Ted.
Good morning.
Sorry, sorry to keep you waiting, J C, ha? Sorry, sorry, sorry. Oo.
Wala pong problema. <laughs>
Yes, and of course, thank you, J C, for being on the show. Diretso tayo agad dito. Ano, nakita namin yung post mo on Twitter kung saan gumawa ka nga nitong summary ng uh, iyong uh, assessment on the twenty twenty-five budget. Anong masasabi mo nga dito sa budget natin sa susunod na taon?
Well, ah, ac-, actually ang motivation ko doon, D J Chacha, kasi maraming numero na lumalabas sa media at sa social media. Ah, kaya minabuti ko na tingnan yung, ah, report ng Bicameral Conference, ah, Committee at tingnan kung ano yung mga pagbabago na ginawa nila in a graph, ah, para mas makita natin yung, ah, big picture. At dito sa, ah, post ko nga ay klarong-klaro kung sino yung mga winners tsaka yung mga losers doon sa nangyaring Bicameral Conference Committee meeting. At, ah, nakita natin yung pinakamalaking winner ay yung D P W H. Ah, grabe, yung, yung, ah, bar doon sa chart, ah, kung saan pinakita yung dagdag doon sa kanilang budget ay talagang higante kumpara doon sa dagdag sa ibang mga ahensya at opisina. Tapos sa kabilang banda ay, ah, ang dami ding mga kaltas, ah, doon sa mga importanteng gastusin sa edukasyon, kalusugan, at nangunguna nga dito doon sa pinakababa ng chart naman ay yung PhilHealth subsidy na lagi nating pinag-uusapan. Pero, ah, gusto ko ring i-highlight yung ibang mga hindi masyadong napagtutuunan ng pansin tulad ng four P's program or yung Pantawid Pamilyang Pilipino program na kinaltasan nila ng fifty, bi-, five zero billion, ah, doon sa twenty twenty-five budget. Ah, yung Pension and Gratuity Fund na pinagkukunan din ng pensyon para sa mga retiradong, ah, kawani ng gobyerno at yung military and uniform personnel ay nabawasan din. Ah, tapos si Department of Health, ah, Transportation, C H E D, Agriculture, DOLE, ah, and yung DepEd nga, ay yung ko-, kanilang computeris-, computerization program. Ah, so ayun eh, ah, kailangan nating i-balance or kailangan nating makita sino yung mga nanalo at sino yung mga natalo at klaro siya doon sa graph.
Oo. Kung ikukumpara natin ito, no, yung, uh, yung budget na meron tayo for twenty twenty-five to twenty twenty-four, based dito sa pag-aanalisa mo, kung ganito ba parang simula nang umupo ang Pangulong Marcos, patuloy na nadadagdagan yung D P W H budget at patuloy din namang nababawasan yung ibang mga ahensya na mas kailangan sana ng mga Pilipino?
Tama yun, D J Chacha. Ah, sa pag-aanalisa namin nila Xyza Suzara, na dating nasa D B M at ngayon ay, ah, isang analyst, budget analyst, ay, ah, ito na yung obserbasyon namin na simula noong, ah, umpisa ng Marcos administration, yung una nilang budget, ah, twenty twenty-three budget, ay talagang, ah, palo-, lumulobo yung, ah, tinatawag na unprogrammed appropriations. At napansin namin na marami sa mga big ticket infrastructure projects, ah, kabilang yung Metro Manila Subway na ngayon ay tinatayo na yung ilang mga istasyon, ay, ah, nilagay ba naman doon sa unprogrammed appropriation. So in, in other words, ay hindi pinondohan at mapupondohan lang siya kung merong sobrang pera yung gobyerno. So ano yung implikasyon nito sa ordinaryong tao? Ah, imbis na yung traffic ay masolusyonan, ay, ah, marami sa mga tren sana na, susu- na magsosolusyon sa traffic ay matatagalan pa. Baka il-, maraming taon pa ang lumipas bago makumpleto ang mga ito dahil nga hindi nga nilagay doon sa budget. Ah, so hindi lang yung Metro Manila Subway, kundi yung iba pang mga railway system. Ah, so ayun eh, um, damang-dama ng mga ordinaryong Pilipino ang, ah, ah, implikasyon ng, ah, kakaibang mga budget ngayong Marcos administration. Pero ngayong taon, D J Chacha, grabing nangyari sa PhilHealth nga. Ito yung, ah, talagang, ah, umagaw sa mga headline kasi, ah, importanteng mga gastusin sa edak-, edukasyon at kalusugan yung, ah, kinaltasan. At even yung DepEd, ah, na ngayon ay meron nga tayong ninety percent learning poverty rate na dapat nagbubuhos talaga ng, ah, resources para sa edukasyon, ay, ah, aba, mas malaki pa yung D P W H kahit na pagsamahin mo lahat ng mga education agencies. So bukod sa hin-, labag yun sa konstitusyon, ay taliwas din yun dun sa kailangan nating investment na ginagawa para sa ating kinabukasan.
Ah, J C, nabanggit mo, foreign assisted projects. Ah, alam natin, ano, itong nag-, itong kasalukuyang budget, ah, practically wala ngang alokasyon, no? Pati nga sa flood control, wala eh. Yung, ah, sa, for Metro Manila. Pati sa twenty twenty-five, ah, wala din siya, o meron naman pero hindi napasama dito itong sa train, sa railway system natin?
Yes, ah, kung susuriin ninyo, ah, Manong Ted, yung, ah, report ng Bicameral Conference Committee, ah, napakahaba ng listahan ng mga infrastructure projects na ilagay, inilagay doon sa unprogrammed appropriation.
Mm-hmm.
Kabilang yung Metro Manila Subway, yung M R, M R T three rehabilitation, yung sa EDSA, ah, may rehabilitation project, ayun, nakalagay din doon. Ah, yung North-South Commuter Railway na sana ay magdudugtong sa Clark hanggang sa Laguna, ay, ah, nakabinbin din yan, ah, wa-, nasa unprogrammed funds din yan. At kabilang yung napakarami pang mga ports, airports, at iba pang mga infrastructure projects na, ah, i-, kaka-, ito nga yung kakaiba, Mang, Manong Ted, eh, kasi, ah, di ba pinagmamalaki yung Build Better More, kung saan trilyong-trilyong piso daw ang gagastusin ng Marcos administration para sa infrastructure projects, sa mga tren, ah, airport, et cetera.
Mm-hmm. Mm-hmm. Aha.
Pero nilagay sa unprogrammed appropriations at ito ay nangyari na rin last year, by the way, so para sa budget ngayong taon. Ah, so in fact, may mga ilang opisyal na ng gobyerno na sa mga hearing sa Kongreso, medyo napaamin sila, nadulas yung dila nila na, ah, inamin nila na madedelay ang marami sa mga proyekto na ito. So ibig sabihin yung traffic ay, ah, <laughs> tiis-tiis lang <laughs> talaga muna.
Okay, okay. So kumbaga, kumbaga, kumbaga J C, kasi nga dito rin sa ating ginawang ano no, pag-aaral, ah, kasi yung sa foreign assisted project may counterpart diyan ng Philippine government, di ba J C, no?
Mukhang matagal pa.
Halimbawa, yung sa right of way na gastusin, Philippine counterpart ito. So nung nilagay sa unprogrammed appropriations, So itong mga trabaho ng gobyerno, no? Pati nga sa flood control project nga, hindi natuloy ha yung dalawampu na mga pumping stations because of the flood uh, right-of-way issue na dapat nga pinopondohan ng D P W H. So sabi naman ni Ginoong Bonoan, eh, wala nga kasi, hindi na pondohan. So dito ngayon, malamang itong mga proyektong ito na pang mass transportation, matetenga ito. Ito ang magiging resulta nito, J C.
Tumpak yun, Manong Ted. Tamang-tama ang sinabi mo. Kaya actually, ah, di ba ngayon palang traffic na, ah, sa maraming bahagi ng Kamaynilaan, ah, parang nandiyan na, eh. In fact, ay, ah, hindi na bago sa atin yun actually, Manong Ted, di ba? Ang dami ng mga proyekto, halimbawa yung extension ng L R T papuntang Cavite, bata pa lang ako, naalala ko ay sinisimulan na yan o <laughs> meron ng pag-uusap dyan.
Mm-hmm.
So dati, ah, to be fair, meron, meron tayong mga matagal na problema pagdating sa infrastruktura, yung right-of-way issues, et cetera.
Okay, okay. Mm-hmm.
Pero itong, ah, paglalagay sa unprogrammed appropriations, hindi siya nakakatulong, nakakasama siya at lalo pa siyang magpapatagal sa mga proyekto.
Nabanggit mo kapag natin pinagkwenta, kasi ang kinakatwiran ng mga dumidepensa sa budget na ito, <clears throat> na hindi totoo na mas malaki ang D P W H kumpara sa DepEd kasi meron pang ilang agencies na kapag kinuwenta mo ay para din sa edukasyon. Ano ang iyong sagot doon, J C?
Ito nga, naku, ah, shinare lang din sa akin ni Cielo Magno ito kagabi, ano? At, ah, meron siyang ipinakita na may, ah, nag-compute daw na kapag ipagsama yung DepEd, C H E D, S U C, TESDA, at iba pang mga ahensya na hindi naman talaga edukasyon o hindi sakop sa sektor ng edukasyon. Ah, halimbawa, ah, yung Philippine Military Academy, <laughs> sinama nila dun sa comput-, computation nila. Philippine Public Safety College, P N P Academy, Local Government Academy. So kumbaga parang desperado sila na palabasin na, ah, yung total sa edukasyon ay mas malaki para sa D P W H. Ah, pero aba, isinama pa rin nila yung education-related infrastructure, kung ano-ano nang isinama nila. At, ah, pag pinagsama lahat ng yun, ay maliit lang yung lagpas niya doon sa total D P W H budget. So, ah, hindi kasi ito yung karaniwang, ah, ginagawa. Ang sinasama lang usually ay yung DepEd, C H E D, saka yung TESDA.
Mm-hmm.
Um, i-, yun, maintindihan pa yun kung yung, yung tatlong yun.
Oo.
Ah, pero ito ay, aba, <laughs> ang haba na ng listahan.
Mm.
So, desperado sila.
Mm. Desperado nga to justify, no, na mas mataas pa rin ang education budget. Um, J C, uh, two hundred eighty-eight billion ang idinagdag sa D P W H at mismong sa Kamara, mas mahig-, masigit pa sa original na budget, di ba? Ang, uh, ang idinagdag ng Kamara. Ano ang ibig sabihin nito kung ikaw ang tatanungin?
Well, ah, actually marami ding ibang nagsasabi na na ito ay, ah, attempt ng mga politiko na talagang isingit yung kanilang mga pork projects doon sa ahensya ng na D P W H. Ah, kasi kung matatandaan natin, dahil nga pinagbawal na yung, ah, alokasyon doon sa pork dahil doon sa mga kaso, ah, more than a decade ago, ay, ah, dapat, ah, yung ganung, ganung klase mga proyekto ay naka-lodge na doon sa agency budgets. So kumbaga actually ang argumento ko nga dito, Manong Ted, isa itong naging unintended consequence noong pagban ng pork more than a decade ago. Ah, kung saan ngayon mas creative na or kumbaga hindi naging epektibo yung ban doon sa pork kasi meron pa rin talaga, nakasingit pa rin talaga si pork ever since. Ah, kumbaga yung mga politiko naging creative, naging innovative sila, alam na nila na they have gamed the system kumbaga. At, ah, ang ginawa nga nila ay nilagay nila ba naman sa, ah, isiningit, singi-, siningit nila doon sa, ah, D P W H budget. Pero alalahanin natin na yung nabanggit ko kanina na big ticket infrastructure projects, ito dapat yung mga nakasingit sa D P W H. Kaya sila nilagay doon sa unprogrammed appropriations kasi nga nagbibigay daan sila para doon sa kanilang mga pork projects na, ah, isiniksik doon sa budget ng D P W H. Ah, so, of course, ang, ah, motibasyon nito ay paparating ng twenty twenty-five elections, marami silang mga pet projects, at in fact sa economics ay, uh, merong mga tinatawag na political, ah, business cycle. So ibig sabihin, bago mag-eleksyon yung mga politiko at yung mga policymaker, talagang nagbubuhos sila ng gastos kasi kapag gumagastos ang gobyerno, ay, ah, lumilikha ito ng trabaho, economic activity, income, et cetera. At, ah, bumabango yung pangalan nila sa mga botante. So in fact, ah, ito ay, ah, talagang nangyari hindi lang sa Pilipinas kundi sa maraming ibang bansa, pero napakagarapalan ng or talagang napakagahaman <laughs> or damang-dama mo yung ganid dun sa, ah, ginawa nila dito sa, ah, budget sa, para sa twenty twenty-five.
Implikasyon nitong fifty billion sa mga four P's. Kasi sabi nga ni Senator Koko, ang dami pang waitlisted sa, sa four P's eh. Oo, fifty billion ang ibinawas nito sa napaka-importanteng programa. Ano ang implikasyon niya sa mga mahihirap?
Well, ah, sa mga nakakausap namin ng mga civil society organizations, Manong Ted, talagang sila ay, ay, ah, naiiskandalo at nagagalit dito sa nangyari na ito kasi direktang maapektuhan yung kanilang income, ah, dahil nga, ah, sila ay umaasa dito sa four P's at, ah, tingnan din natin yung budget doon sa, ah, ano yung nilagay ng mga kongresista, yung mga, ah, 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 yung mga unconditional transfers, ayuda, na kumbaga pa-, magbibigay ng pera ang gobyerno para sa mga pamilyang Pilipino nang walang kapalit.
Ah, pero actually yung four P's, Manong Ted, di ba ito ay tinatawag na conditional cash transfers.
Mm.
Ibig sabihin, bibigyan ng pera pero dapat ay, ah, yung anak mo i-enroll mo sa eskwelahan, yung anak mo ay dadalhin mo sa health center.
Mm.
Kumbaga merong investment na nangyayari para sa kinabukasan ng kabataan. At ito, ah, sa economics ang mas magandang klase ng ayuda o pagbibigay ng benepisyo dahil talagang ito ay nakakonekta doon sa pag-aangat sa maraming Pilipino mula sa kahirapan. Pero kung un-, un-, unconditional cash transfer, cash transfers lang, bigay lang talaga, ay, ah, ah, ano yun, ah, politika lang talaga yun. At dapat din nating, ah, suriin, Manong Ted, yung, ah, mekanismo dito sa pagbibigay ng ayuda dahil ang dami ng mga reports na talagang pag binaba, although naka-lodge siya sa D P W, ah, D S W D, ah, budget, ay, ah, hawak ni barangay captain halimbawa yung listahan noong mga mabibigyan, nauuna yung mga kamag-anak ng mga barangay, ah, officials, ah, so palakasan system, patronage, et cetera.
Mm. Mm.
So, ah, yun eh, ah, budget as well as yung implementation ng ayuda, nakakabahala din.
O sige, sa panghuli na lamang kasi nga, sorry J C, sayang talaga, uh, humingi pa ako ng partner nito kung sakasakali. Huli, meron kang artikulo, no, sa Rappler, ang title nito ay Zero Subsidies for PhilHealth in twenty twenty-five. Are lawmakers out of their minds? Bakit?
<laughs> Ah, isa itong kabaliwan na <laughs> Manong Ted, ano, dahil, ah, hindi pa tayo nakakita ng budget na ganito kagarapal at talagang in your face talaga na sinasabi nila na bahala na kayo, ah, edukasyon at saka kalusugan, yung mga spending na yan, hindi yan importante, unahin natin ang, ah, pork projects ng mga politiko. Hindi yan kasing blatant o obvious, ah, kailanman, ah, kumpara dito sa twenty twenty-five budget. Talagang ito yung rurok nung, ah, talagang ganid talaga ang nangingibabaw dito sa twenty twenty-five budget. So dapat nating, ah, bantayan, aralin at, ah, patuloy tayong mag-ingay tungkol sa issue na ito.
Oo, uh, pakiano lang, uh, maiksi lang, uh, J C please. Meron ka paliwanag dito eh, na may merong parang uh, maling kaisipan na ang PhilHealth ay nag-aawak-awak ang pera.
Correct. Ah, ito yung, ah, dinidiscuss nyo kanina with, ah, Ma'am Heidi, ah, kung saan na, uh, oo, merong, ah, five hundred, six hundred billion na reserba ang, ah, PhilHealth, pero kumpara doon sa mga inaasahan nitong bayarin, ah, yung mga I C Ls na tinatawag, ay, ah, kulang na kulang pa rin ito. At ito dapat yung mas tamang paghambingin, ah, kesa yung, ah, of course, malaki yung five hundred, six hundred billion, pero kulang pa yan kumpara dun sa mga inaasahan na bayarin ng PhilHealth, especially ngayon na yung populasyon ng Pilipinas ay mas tumatanda, Mas dumadami yung mga health services na kailangan bayaran.
Mm. Mm.
Ah, so hindi totoo na awak-awak ang pera ng PhilHealth.
Sige, so salamat na marami, J C. Hindi pa tayo tapos, ha. Uh, tulungan nyo kami para tayo mag-ingay dito sa isyong ito kasi ang mga Pilipino, baka nga siguro sa kahirapan at gutom, hindi na pinapansin to at huma- hinahayaan na lang. After all, may ayuda naman eh. Di ba? Para lang magising ang taong bayan sa ika mo ay, ang ginamit mong word ay rurok ng pagiging ganid.
Tama, tama. Maraming salamat, Mang Ted, at anytime, pag-usapan pa natin ito.
Salamat, J C. Si J C Punongbayan po ang uh, ng U P School of Economics.